Yo, what's up guys? Welcome back to ModiY Homeboy TV. Yun, namiss ko mag-vlog. <laughs> Yun. So for today's video, as you can see, no, sa ating title, tsaka sa ating thumbnail, ituturo ko ngayon sa video na to ang mga tips bago kayo bumili ng incubator. Ano dapat yung mga malaman nyo? Ano-ano dapat ang mga alam nyo sa pagbili ng incubator. Ayos ba yun? So, bago kayo bumili ng incubator, dapat mag-subscribe muna kayo kay ModiY Homeboy TV. Ayos ba yun? Subscribe na. Yun. So, marahil, kaya ka nanonood ng video na to is bibili ka ng incubator or gagawa ka ng incubator or trip mo lang na may matutunan ka about sa incubator. So, yun. Nasa likod ko ngayon ang dalawang unit or dalawang box na 216 setter at saka 200 hatcher bound to Samar. Salamat po kay Mr. Dakuma sa pag-avail. Let's go back to the topic na bago ka bumili ng incubator, dapat alam mo to. Okay. So, list ko na lahat dito. I-discuss ko na lang sa inyo. Okay. So, first and foremost, bago ka bibili ng incubator, dapat alam mo muna kung ano yung capacity, gaano kalaki, or ilang eggs ang ilalagay mo sa incubator. So, ang available, madalas ang available na in incubator is depende sa tray, no? May tray na tig 54, may tray na tig 42, may tray na tig 60, okay? So, yung mga ginagawa ko po is based sa tray na 54, no? Kasi yun yung pinaka-eksakto or pinaka-saktong size sa lahat ng tray. Hindi siya malaki, hindi siya maliit. So, paano mo malalaman, no, yung gaano kalaki? Ang available ko na incubator na ginagawa is 54, 108, and 216. So, ganito yan. Most of the people, nag-iipon sila ng egg 7 days up to 10 days, no? Bakit po ganun? Kasi yun yung pinaka-optimal or pinaka-malakas yung similya ng egg. Okay? So, ang gagawin natin sa computation natin is 10 days tayo mag-iipon, no? So, ang pagbabasihan natin is kung gaano ba kadami yung inahin na inaalagaan natin. Yun yung magiging catch natin kung ano yung incubator na para sa atin. For example, yung isang hen, Sa loob ng 10 araw, makakapag-lay yan ng 6 eggs. Average po yun, no? Pwedeng lumagpas, pwedeng mas bababa. So, ang computation na lang natin is 6 eggs, no? Kung meron kang 5 hen, o kaya let's say, ano na lang, anim na hen, no? So, pwede mo sabihin na 3 set ng trio yun, no? 6 na hen. O kaya kwadro, na 2 set ng kwadro. Basta 6 hens. So, ibig sabihin, sa 6 hens na yon, kung mag-iipon ka ng egg sa loob ng 10 days, meron kang 6 times 6 is meron kang 36 na eggs. Okay? So, ibig sabihin nun, yung 36, kung may 36 eggs ka, ang para sa iyo na egg is 54 capacity. Okay? Kumbaga, yung kukunin mong capacity is laging mas mataas dun sa egg na napoproduce mo. Malinaw po yun. So, ganito na lang, no? Ang ginawa ko is, yung 54 capacity na egg is recommended yun kung yung mga inahin mo is 10 below. Kumbaga, hindi lalagpas ng 10 yung inahin mo, okay pa sa'yo yung 54 na hen, no? Para sa'yo. Kapag naman yung inahin mo is 10 hens to 20 hens, ang incubator na para sa'yo is 108 capacity. Tapos kapag 20 to 40 hens naman is 216 capacity. Yun ay based sa 10 days na pag-ipon, no? Pero kung gusto mo naman is every 21 days na pag-iipon, magbabago yung computation nun. Kasi mas dadami yung egg mo. Okay? So, ano, sasabihin ko na rin, ano yung diferensya ng pag-iipon ng 10 days compare sa 21 days? Actually, dati na nagawa ko na rin, nag-ipon ako ng egg within 28 days, no? Ilalagay ko sa ref. In 28 days na pag-iipon ng egg, okay naman lahat ng naipon ko. Lahat naman napisa, kumbaga mataas naman hatching rate. Ang problema lang is, the more na nagtatagal yung itlog sa kung saan mo ni-store is, yung risk mas tumataas, yung risk na madamage sila. Diba? Guess nyo po. Yun po yung possible. Yung risk na mabasag sila, yung risk na mabukok sila, yung risk na ma-infect sila ng bacteria, yun po. Yun lang naman nagkaiba nun. Kaya ang karamihan, nag-iipon sila ng eggs within 7 days or 10 days, 7 to 10 days. So yung sinasabi ko, maaaring iba sa iba naman yung practice ng ibang tao. Yun po, baga ito po yung opinion ko lang po based sa aking experience. Okay? So next naman na topic is Ano ba ang kailangan mo ng incubator? Is it automatic or manual? Pag sinabing automatic and manual, ang pinaka-basic po nito is, ang tinutukoy po nila is yung egg turning. Okay po, maliwanag po yun. Yung egg turning, kung automatic ba siya nag-turn using timer or manually mo siyang tina-turn. Ikaw mismo magta-turn 3 times a day, 5 times a day, depende po. Tulad po nito. Pag sinabing manual, manual turn lang siya. Pag sinabing incubator, dapat lahat automatic na yung temperature, no? Walang incubator na hindi automatic yung temperature. Kapag yung incubator nyo walang thermostat, huwag nyo pong bibilin yon. Sinasabi ko na hindi incubator yon. So ito, ano pinagkaiba nila? Yung manual turn, pwede kang bumili ng manual turn kung okay lang sa'yo na ikaw na mismo yung magta-turn. Sa experience ko, 3 times a day na pagta-turn manually, umaga, pagising mo sa umaga, turn mo yung egg, tanghali, i-turn mo, sa gabi bago matulog, i-turn mo. Okay lang po yung mataas yung hatching rate, okay pa rin yun. Yun nga lang, nakakaabala. Kung aalis ka ng bahay, di mo na matuturn. Okay? Yun yung manual turn. Pag sa auto turn naman, automatic na nagtuturn yung egg using timer. May mga timer like Sino timer or yung analog timer. Yung iba nga, yung mga unang panahon, yung mga na-repair ako na incubators gamit is alarm clock. So, ang galing ng mga gumagawa na yun. Bilib ako sa mechanism nun, ng using alarm clock. And then next naman is swing type ba or roll type? Well, kahit alin man sa dalawang to is napatunayan na same lang din naman ang hatching rate. No? Kung roll type or swing type. Ang pinagkaiba lang nila is madalas makakita ka ng roll type is sa mga small capacity lang, yung mga single layer lang. Kasi ang disadvantage niya kapag nag-multi-layer ka, kung galing yung heater mo is nasa taas, nabablock na yung hot air papunta sa next layer. Hindi maganda yung airflow sa loob kapag roll type na multi-layer. Kaya ang madalas na ginagawa is yung swing type. Swing type, no? At ang kagandahan pa ng swing type is mas madali gawin yung mechanism niya kasi available na yung tray. Unlike sa roll type, yung maker, gagawa pa siya. Nasubukan ko na dati mag-roll type. Ang hirap niya. Kailangan mo magpaka engineer or yung sa mga sukat ng row para doon sa roll type sa tray. Matrabaho siya. Kaya mapapansin nyo, bihira lang yung gumagawa nun. Kasi bilang maker, mas gusto natin yung mapabilis yung paggawa natin. But same pa rin yung hatching rate. Kaya mas maraming gumagawa ng swing type po. And then, ito. Ano yung klaseng bibili nyo? Yung box, yung plyboard ba o styrofoam?
Maraming gumagawa ng plyboard na plyboard, plywood, may 3/4 o 1/2. Meron din pong gumagawa ng styrofoam, yung styrobox tinatawag. Ang pinagkaiba lang nila is, yun nga, madalas yung styrobox is for small capacity lang at yung mga plyboard is for bigger capacity. So, mas mura yung naka-styrobox, may mabibili kang 1,500, 2,000. Madalas naman yun is manual lang. Okay po. Tapos, ang pinagkaiba din, of course, yung plyboard mas pangmatagalan. And pag nagsawa ka na, mas mataas yung resale value niya kaysa dun sa styrobox. Ayos po. So, kung meron man kayong karagdagan sa mga sinasabi ko, pwede niyo pong i-comment. Mapag-uusapan po natin yan. Di po lahat ng, baka hindi ko lahat masabi o mabanggit. Tulungan niyo po ako para lahat tayo natututo. And then, number 3 naman, pag bumili tayo ng automatic, ito, gusto ko standard yung incubator eh. Pag sinabing automatic yung incubator, ano ba ang meron sa isang automatic na incubator? So, basic po, dapat pag sinabing automatic, automatic turning na yan. Mapa roll type, mapa swing type, basta meron na siyang timer mechanism para mag-turn siya every 2 hours, 3 hours, 1 hour, para pares lang niya magandang rate. Kaya ako ginagawa ko, every 2 hours na lang. Mas tipid sa kuryente kasi sa every 1 hour. Okay? Auto turn. Tapos, natural, dapat automatic temperature na po yan. Okay? Automatic temperature na. Then next, ano ang meron sa isang automatic incubator? Sa mga ginagawa ko, meron na silang hygrometer. Hygrometer ay ginagamit sa pagsukat ng humidity. Hindi lang kasi temperature ang sinusukat natin, pati humidity. Yung ibang incubator, wala silang hygrometer, pero nakakapisa naman. Pero, ang tendency kasi nito, kunwari, no, nasa Pampanga ako, ginagawa ko yung incubator ko sa Pampanga, which is malayo sa dagat, no, na mas mataas yung or mas mababa yung humidity. Tapos, kinakalibrate ko siya dito sa Pampanga. Sasabihin ko, makakapisa to. Baka nakakapisa ito sa Pampanga, no? Pero pagdating sa ibang lugar, like sa Mindanao, yung mga ibang lugar na malapit sa dagat, mas mataas pala yung humidity sa kanila, pero hindi, wala kang hygrometer na panukat, maaaring hindi pumisa yung incubator. Kasi magkaiba yung humidity per lugar. Kaya mas may ganda pa rin na may hygrometer. Na sana lahat ng incubator may hygrometer para hindi na tayo nanghuhula na lang kung gaano kadaming tubig ang ilalagay natin. I-share ko dito yung link regarding sa hygrometer.
and sa humidity, kung paano siya nakaka-epekto sa incubation process. Tapos, dapat meron din siyang space para sa lagayan ng tubig. Okay, huwag natin kakalimutan yun. Dapat nasa taas man or nasa baba yung lagayan ng tubig. Kasi yun yung nagki-create ng humidity. Yun yung basic. So, next naman is, ito naman yung advanced, no? Advanced ng mga automatic incubator. Ito yung other option to. Pipisa kahit wala nito. Basta okay ang parameter. Ito yung madalas for comfort lang din and for safety. Ito yung mga tinatawag na auto water refill. Ang kagandahan kasi ng auto water refill, hindi mo na bubuksan yung pintuan para mag-refill ng water. So ano bang nangyayari pag nagbubukas ka ng pinto? Ang nangyayari kasi doon is nare-release yung init galing sa loob. Ibig sabihin, lalamig yung incubator mo. Pag sinara mo ulit, malamig, magpapainit na naman ulit. Kuryente yon. And at the same time, nadidisturb yung mga egg. So, mas better kung may water refill. Pero pipisa pa rin nga yan kahit walang auto water refill. Okay? Baga, pinaka ano yun, mas komportable po, no? O, hindi lahat may ganun. Option lang yun. Tapos, meron ding auto humidity. Ano ba yung auto humidity? Kapag mababa yung humidity, automatic niyang patataasin gamit ang ultrasonic mister. May mga controller, kaya mag-control ng ultrasonic mister para pataasin sa mabilis na paraan yung humidity. No? Yun yung mga sa mga advanced. Katulad ng mga to. Okay? Ito, sa video na to, kung paano gumana yung automatic humidifier. Ang meron din mga incubator, katulad ng mga gawa ko na to, is meron na silang inverter na nasa loob. Ito, share ko sa video na to kung ano yung ginagawa ng automatic switching inverter. So, yung purpose po nun is para kahit mag-brown out, mapapaandar nyo pa rin yung incubator gamit ang baterya ng sasakyan o kaya ng solar. So, yung mga option po yun, no? Option, pero napaka ano po nun, kung lagi nag-brown out sa inyo, napaka-importante nun. At least kahit mag-brown out, tuloy-tuloy pa rin yung pag-incubate nyo. And then, yung anti-overheating. So, yung anti-overheating is this is a electrical system na in-install natin sa mga incubator natin na kahit tumaas ang temperatura, tataas yan kapag may nasirang parts yung thermostat natin, yung relay niya, yung heating, eh hindi pa rin mag-overheat, hindi maluluto yung mga egg. Ito yung mga, sabi ko nga, option, pero sa lahat ng incubator ko, linalagay ko yan. Yan po yung ano ni ModiY HomeBoy TV, specialty natin. Wala pong incubator na gawa ni ModiY HomeBoy TV na nakaluto ng egg kasi meron tayong anti-overheating. Okay po. Ano po yan? Kumbaga trade secret ni ModiY HomeBoy TV yan.
So, yun po, no? At tapos tayo sa specs. So, alam nyo na kung ano dapat yung bilhin, ano yung in-expect nyo, at alam nyo kung ano yung mga specs na hahanapin nyo sa incubator. Alam nyo na kung ano yung itatanong nyo sa maker, no? Kung meron po bang ganito yan, may ganito, pwede mapalagyan ng ganyan, sir. Diba? Malaking bagay nun, diba? Meron na kayong alam kaagad. So, next is, saan kayo bibili ng incubator? Lalayo pa ba kayo? Andito na po ako. Joke lang. Siyempre, meron tayong kanya-kanyang preference. Pwede kayong bumili sa akin, pwede kayong bumili sa iba. Ako nagsisilbing gabay lamang po. No? Meron po akong FB page na MODIY Incubators na pwede kayong mag-chat at mag-inquire regarding sa kung anong mga sizes na kailangan nyo po. At meron din mga FB pages and FB groups na para sa incubator na pwede po kayong mag-vouch, maghanap ng mga seller, ng maker, kung kanino kayo pwede magpagawa. Ayos ba yun? So, ang pinaka ano lang po dito is mag-ingat po sa mga scammer. So, paano po natin malalaman yung mga tunay na nagbebenta ng incubator? Check nyo po yung legitimacy ng seller. No? Huwag po kayong basta-basta magpapadala ng pera. So, ganito po yung sistema sa pagbibili ng incubator. Madalas, made to order po yan. Magda-down payment muna po kayo. Then, pag ginawa na po, pag natapos na, doon yung full payment. So, mag-ingat po tayo. Kailangan i-check nyo po yung nakakausap ng tao, mga page. Check nyo yung page niya, yung mga past transaction, maganda ba yung mga pisa, may mga feedback ba yung mga buyer niya before. Check nyo rin page, yung mga reviews, kung 5.1 po ba yung 5.0 po ba yung ratings, maganda yung reviews ng page, no? Kung mayroon man siyang issue na nasira yung incubator, paano niya nasolusyonan o paano niya na-resolve yung problem with the client. Yung maganda yung mga ganon kasi hindi naman talaga meron papalpak sa incubator. No? Sa mga kotse nga, Toyota, Honda, may mga nire-recall, mga industrial na yan. Eh. Tayo pa kaya na madalas sa mga incubators, mga DIY. Okay? Walang problema kung magka-problema. Ang problema is kapag hindi sinolusyonan yung problema. Ako po, sabihin ko sa inyo, may mga nasisira din sa mga incubator ko, pero hindi ko pinapabayaan yung mga buyer ko. Kahit lagpas na sa warranty yan, sabihin mo sa akin, chat mo lang sa akin, susolusyonan natin yan. Okay po.
Yun. Tapos kung may nakausap kayong tao, pwede nyo rin i-vouch sa mga group kung legit ba siya. Meron at meron magko-comment. Hanapin nyo lang yung ano, type nyo lang yung DIY Incubator Philippines. Ang dami ng mga incubator groups na lalabas. Mag-join po kayo sa mga yun. Tapos, kung maaari din po, hingan nyo po ng ID yung tao, yung maker, no? May DTI permit, mas maganda. Kasi ang purpose din ng DTI permit is kapag pumalpak or kapag hindi maayos kausap yung maker, pwede nyo siyang ireklamo. Okay, yun ang kagandahan niya bilang kahit papaano protektado tayong mga customer. Ayos po ba yun? So yun, I think nasabi ko na po lahat ng gusto ko sabihin at kailangan nyo malaman bago kayo bumili ng incubators. Yun. Pagdating sa parameters, sa specs, sa seller, checking legitimacy. Tandaan nyo, madali lang pong gumawa ng incubator na pumipisa. Ang mahirap kapag nagnenegosyo na, kailangan hanapin mo yung tao, na, yung seller, na hindi lang incubator yung maganda. Kailangan yung seller mismo, yung marunong siyang makipag-usap, marunong siyang makitungo sa mga customer, sa client, even after nung sales. Kahit pagkatapos ka niya mabentahan, yung pwede mo siyang matawagan, makausap regarding sa incubator mo. Yan po yung tinatawag na after sales service. So yun, no, ganito na ako magsalita ngayon kasi gabi na. Ngayon lang ako nakapag-vlog, busy sa maghapon. Okay. So yun, sana po may natutunan kayo sa video natin na to. At sa mga magaling na sa paggawa ng incubator, sa mga seller, customer, kung meron pa kayong may dadagdag, i-comment nyo lang po dyan sa baba. Ma-appreciate ko po yan. Malaking tulong din po yan sa mga iba pang baguhan or nagsisimula pa lang sa pagbili ng incubator, sa paggawa ng incubator. Okay po? So, kung may natutunan ka, huwag mong kalimutan mag-subscribe para makapanood mo pa yung iba nating mga video. Thank you. Bye-bye.